Tanong sa'yo yung Amerikano. Bakit sila nagtanong?
Ang Amerikano ma. Ah, tatay, eh, ah, malamali yung daan eh.
Ah, ah, naligaw sila.
Ah, ah, naligaw.
O, tapos?
Diba, ah, you na sana kaliwa, ah, you na sana na yun, ah, diretso, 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 diretso no, diretso no.
Naintindihan naman ng kano.
Yung tano, oh, pati yung Amerikano, matuwa tayo, yung Amerikana, matuwa sa akin.
Oo. Bakit yan natuwa?
Sino?
Ay, sabihin mo ba ng you were in kaliwa, you were in kanan, you were in diretso?
Oh.
Paano niya maintindihan kaya yon?
<laughs> Yung Amerikano.
Pa- nagtanong sa'yo yung kano.
Ah.
Kasi naliligaw siya. Pero sinabi mo you were kaliwa, you were kanan, ay baka mas lalo naligaw yon.
<laughs> Dalawa, sa Amerikano, sa Amerikano, sa Amerikano.
Oo. Oo. Hindi kaya naligaw yun lalo?
Yung Amerikana matangkad, yung Amerikano matangkad.
Oo. Oo.
Hindi kami pantay. Nandito lang ako eh.
<laughs>
Ay, ito, ito ko bala ko. Ay ko, ako, ay ko Pilipino, ito Amerikano na lang ako, Amerika.
Hindi na pwedeng mangyari yun.
Ito na si, ito ko, Marika, titira ko. Marika, titira ko Marika. Ano, ano, ano gagawin ko Marika? Titira ko.
Hmm.
Taon, akong buhay na, doon ako titira Marika.
Eh ayaw nila sa'yo eh.
Hindi, ta, tatabi ko si Donald Trump, hindi ko. Ah, you mean, uh, do, you mean, uh, Donald Trump. Ah, you mean, uh, uh, titira ko Marika.
Eh, English gusto niya, anong titira ako?
Hindi, hindi. Nari, dadala ka, nari ko si Donald Trump. Sige, hindi sila dalawa.
Oh, sige.
Sige.
Okay.
Madilim pa.
Oh.
Bago, bagong malubang araw, sarado dito.
Sarado pa. Oo, siyempre pagod kami.
Oh. Tan, natambay akong <laughs> bago nalubog araw na, nandito na ako eh.
Oo. So, akala ko umalis ka.
Tan.
Bakit ka umalis kagabi? Hindi ko alam.
Eh, ti, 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 ako, nayaya ko si Tutubi.
Saan ka nagpunta kagabi? Oo.
Uwi kami, ah, binding eh, tayo eh.
Ah, nandun na sa building natulog. Kala ko lumayas ka.
Oh.
Saan na yung mga perang binigay ko sa'yo?
Dito.
Patingin. Yung mga napulot mong pera, gusto kong makita.
Para, para, para malaman mo.
Oo, oh, titignan ko lang naman.
Titignan mo.
Oh, pag mga gusto kong makita yung mga perang binigay ko sa'yo,
Tapos mga barya pa.
oo, lahat.
Lahat.
Magkano nakuha mong pera? Patingin yung pera mo lahat.
Ay, ito.
Magkano lahat yung naibigay kong pera? Yung napanalunan mo kagabi.
Ito. Isang libo.
Oh, bilangin ko ko isang libo.
Sige, sige, bilangin mo.
Lahat ng barya.
Lahat ng barya.
Maroon. One, two, three, four, five, six, seven.
Mas madami sa akin.
Ilan ba yan?
Ito mga kababayan yung uh, napulot nila kagabi, New Year. Eh, akala ko kasi lumayas to eh. Minomonitor ko to mga kababayan kasi pag nagkapera siya, may tuma, uh, ewan ko ba, may kausap siya. Minsan nawawala ang pera niya. Di ba? three, four, five, six fifty. Ah, tama ba? Sorry. <laughs> one, two, three, four, five, six fifty plus seven hundred.
Sixty, sixty. One, two, three, four,
seven, eight, nine, ten.
ten.
one, two, three. one thousand three hundred fifty, hindi one thousand. So, ito iipunin mo, ha. Ito lang yung barya na pulot mo?
Ha?
Ito lang yung barya? Hindi, ah, madami yun, ah.
Yung tatlong, tatlong coin, nabila kong, ah, ah, kapno din, triple eleven.
Hmm.
Ah, oh, oh.
Ah, okay. Kanina umaga.
Dati tatambay akong triple eleven eh. Kakain ako kapno din eh. Tapos eh, isang, ah, dito yung maliit lang.
Hmm.
Oh.
Kasi mga kababayan, ito ano, marunong, hindi siya totally marunong magbilang ng pera, kaya iniingat, inaalagaan ko. Minomonitor ko lagi kasi bigay ako ng bigay ng pera sa kanya, pero pag may pera na, minsan nawawala. Pero minsan sabi niya, binibili niya sa seven eleven. Pero mga kagaya nito, ganito amount, hindi na niya kayang bilangin. No? Ingatan mo yung pera mo, itago mo ha.
Oh, oh, ay, hinatan ko, hinatan ko.
Asan na yung mga damit na bili ngayon? Ba't iba na naman suot mo?
Hindi, hmm, ang dami kong makata, nilaban ko, bauli ko.
Oo, very good.
Oh.
Para basta araw-araw ka maliligo ha.
Ah, araw-araw ligo.
Oo. So itago mo to sa wallet mo.
Nawali ko, tatago ko.
one three fifty.
One, two, three, fifty.
Hindi isang libo, one three fifty. Tatanungin mo sa akin kung gagastos ka kasi lulukuhin ka niya.
Sino?
Hindi ko alam.
Sino, lulukuhin ako?
Mm-mm. Dadayain ka ba?
Oh.
Kaya itago mo yung, huwag ganyan. Kailangan ganyan lang kanya.
Hindi, ito, ito, ito.
<clears throat> O sige, dyan ka lang. Usap kayo kay kukuha ko pagkain mo. Gutom daw siya mga kababayan.
Ang dami-dami mong pera.
Oh, ang dami akong pera eh. Hmm.
Panalo mo yan
Kuya
Oh,
kagabi.
Yuri!
hindi, iipon akong pera eh.
Kuya Yuri!
Para pupunta ko uh, ibang bansa eh. Sara kong, sara kong passport visa.
Ano, ano? Sa
Oh.
punta ka sa ibang bansa?
Oh. Ah, ayaw ko ng Pilipinas eh.
Ba't tayo mo na sa Pilipinas?
Sawa na ako.
Bakit?
Babalik na ako ibang bansa.
Saan mo gusto pumunta?
Ah, ah, U S, London.
U S?
Oh.
Ang gagawin mo doon?
Ah.
Ang gagawin mo?
Ah, ah, asli akong trabaho sa U S London. Doon ako tatrabaho sa London.
Gusto mo na magtrabaho?
Sa London?
Oh, ano, ano trabaho sa London? Ah, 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 Asli akong uh, London, uh, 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 police London.
Ano? Police London.
Oh, malaki ang sahod yun, malaki.
<laughs> Malaki.
Tano?
Trilyon. <laughs> Oo.
Trilyon dollar.
Oo.
Masama ko mga mga London police.
Oo.
Oh.
<laughs> Eh, akala ko ano, kain tulog ka lang.
Sino?
Ikaw?
Ako?
Oo, ba't magtatrabaho ka?
Hindi, ah, ito ko, panara ko, binunaryo na ako eh. Ito, ano tawag to?
Ah, wala yan.
Wala, wala yan.
<clears throat> Oh.
Pagka peke ito, hindi na bibili to.
So, so, Vandam, tulog pa si Yaya.
Oh. Tulog si Yaya.
Tulog pa yung mga <laughs> kusinero natin.
Tir, Tirsen.
Kaya pagpasensyaan muna natin to.
Tirsen, tulog.
Ha?
Tulog Tirsen.
Ate Rochelle, gising. Ginising ko para magtimpla ng kape natin.
Ang pintlang sa pinatin.
Ha? Oo.
Ang pintla. Oh.
Siyempre, ito yung, ito yung tira natin kagabi sa handa.
Ang ganda, itira natin.
<laughs> Oo. Mga kababayan, ito yung uh, ano ni Daddy Frankie kasi uh, pag January one, uh, day off din lahat ng mga tao namin, mga kasama namin.
Kuya Ruby, magkano pera ko?
Ano, sino hanap mo?
Si Sam.
Si Sam?
Oh, hinilig ko yung tulugan, wala doon.
Wala. Umuwi si Sam?
Saan ba pupunta yun?
Sa bahay niya.
Yung motor niya, iwanan niya eh.
Hindi.
Ano?
Ay, no, motor ko yun.
Yung motor niya.
Hmm.
Yung si Sam sa bahay nila.
Oo.
Oh, umuwi si Tito Sam. Umuwi siya kasi uh, inalagaan niya si Nancy.
Kasi late.
Lalaga siya nante. Si siya nante, wala ta kabantay.
Mm. Oo.
Wala ta tatulong.
Wala tayong katulong, di ba? Patay na si Marites.
Patay, si, patay na si Marites. Si Marites, di na babalik.
Oo. Ha?
Di na babalik yun.
Patay na eh.
Patay na.
Oo.
Titirap.
Nandoon siya yung nagbantay doon.
Siya bantay.
Mm-hmm. Ito, hintayin mo yung kape ha.
Bantay ko tape. Matigas to. Yuri. Kala ko malambot.
Okay, kain ka na. <laughs>
Parang, parang matigas.
Galing sa ref eh.
Dahil teret.
Oo.
Huwag kami malambot. Hmm.
<laughs> Galing nga sa ref, wala si Yaya.
Wala si Yaya.
Walang mag-alaga sa atin. Kaya pasensyahan mo muna, day off nila eh.
Atan si Yaya?
Nag-day off din, pumunta rin sa pamilya niya.
<laughs> Saan pupunta yun? Ano lugar?
Hindi ko alam yung lugar ng pamilya niya eh.
Ah, ah, pin, pin, ah, Pindoro Tagayan. Pindoro.
Hindi, malayo yun. Dito lang yun.
Malayo dito.
Kain ka.
Padi! Eh, Kuya eh. Alam mo ba si Kuya Errol?
Parang masarap din to eh. Pero ma-microwave na lang. Ay, hindi to nabawasan.
Dadalagay. Dadalagay, walang da. Meron.
Wala. Ang dami mong hinahanap.
Wala. Dito ko yun eh.
Oh, ah, hindi naman gatas ng kalabaw to eh.
Ah, ano talaga?
Ah, makaroni eh. No?
Salad.
Ha?
Salad.
Salad. Meron. Nasa freezer. Breakfast ngayon. Hindi muna.
Breakfast pa.
Talaga banda.
Ano dat?
Gutom din ako.
Pero gusto ko kape.
Kape, magpalakas.
Parang ice cream cream lang yun, diba?
Kape, gatas.
Hmm?
Gatas, ay mo. Milo.
Kape lang.
Kape lang.
Hmm.
Kaya natin.
Masarap ang Milo eh.
Hmm. Ubusin mo.
Sarapan yung
Yung sisyo.
Hindi ako kumain ito kagabi.
Hmm.
Painit natin. Tapusin mo muna yan.
Ngayon, upos natin.
Ang sarap niya.
Malamig ka. Galing sa rep.
ulam. Ano baby mo ulam?
Hmm. Baka sinigang.
Sinigang?
Hmm.
Kuya Louie.
Ani, yung kape namin ni Vandam.
Wait lang. Tawagin ko na daw siya.
Oh, masarap. Alaw, gumala ka eh. Alaw, nagpunta ka kung saan-saan.
Yan.
Dinadala yung mga pera mo.
Ha? Yan yung pera ko. Ang pera ko, hindi ko gastos yung pera ko.
Mm-mm.
Ito ko, bala ko, iipon ako pera dati rangke.
Hmm?
Tanay kong, tanay kong passport visa pa, para pupunta ko U S, London eh. Ah, gusto ko punta ng ibang bansa eh.
<laughs>
Ayaw ko ng Pilipinas eh. Sawa na ako eh.
Hmm.
Paano yun?
Kailangan natin ng mayaman.
Ha? Sabi mo, Amerikano ang pananaw. Yung ko, Amerikano ang pananaw.
Ah, tumawag siya.
Tinawag.
Nagbago na isip niya. Nakita niya kasi malakas kang kumain.
Yung Amerikano, dadalhin ako. Marika.
Sana.
Marika yun, di.
O, Amerika. Kaya lang nakita nga niya na malakas ka kumain, sabi niya ayaw na niya kasi maubos daw yung pagkain nila sa bahay.
Dadalhin ako. Yan. Pati, mayaman yung Amerikano.
Mm-mm.
Hinampo na, hindi mayaman na ako.
Mm-mm.
Hmm.
Kaya lang ayaw na nga niya kasi
Dadalhin kayo. Dadalhin kayo. Nandun ako Marika. Anong gagawin ko? Marika, nandun ako.
mag-uusap kayo ni Donald Trump.
Hindi, dadala ako Marika. Pwede. Pwede ako dadala doon.
Mm-mm.
Si Don, si Don Ram, hindi na ako.
Kain ka muna. Puro. Mm-mm.
Pati maawa si, si Don Ram tayo, maawa yun.
Mm-mm.
Ha?
Kain ka muna. Puro ka naman Amerika eh. Malabo pa sa sabaw ng pusit yun eh. Magpaka ah, maging masaya na tayo kung ano meron tayo dito. Malabo mga punta tayo na Amerika.
Pati, pati, pati si Bong Michael, pupunta tayo ibang bansa. Tayo hindi pa.
Hmm?
Pati si Bong Michael, si Bong Michael, pupunta tayo ibang bansa. Tayo hindi pa.
Eh, presidente yun eh.
Sino? Si Bong, tayo hindi pa.
Eh, presidente yun eh.
Sino? Si Bong Michael, lahat, lahat ng, lahat ng bansa tayo, lahat ng bansa tayo na puntahan.
<laughs> May piso. Mm-hmm.
Pati balik-balik si Bong Michael, ibang bansa Pilipinas. Balik-balik, balik-balik.
Maya, maya. Kain ka muna.
Dadang kay, papayag si Bong Michael. Bong Michael, dali mo, ibang bansa, papayag yun. Pati si Bong Michael hindi papayag, pati.
Wag, wag na yung mga politics.
Sino?
Wag na natin pag-usapan yung mga
Eh, dadalagay. Bukas, butuan na bukas. Butuan na. Tala po butuan.
tagal pa.
Tagal pa.
Dan, dan. Ito ko baboto ko si Abibila eh. Wala akong ah, I D Makati.
Mm-mm. Wag na yung politics nga. <clears throat> Kain ka na lang, masarap.
Eh, naligo na ako eh.
Ah, kanina umaga.
Toothbrush, sampo, duduran.
Mm. Mm-mm. Oo, oh, yeah.
Matapos, matapos ligo, laba.
Mm-mm. Araw-araw, ganun ah.
Araw-araw.
Alagaan mo na yung sarili mo kasi walang mag-aalaga sa'yo.
Hmm.
Ang trabaho ni Daddy Frankie sa'yo is pakainin ka lang.
Hmm. Papakay na mo araw-araw.
Oo.
Hmm.
Pero yung maligo, bahala ka sa buhay mo.
Hmm. Ako na.
Basta binigyan na kita ng higaan, tirahan, may ilaw, tubig.
Hmm.
Sabi ka lang pag shampoo. Pero hindi na kita kayang paliguan pa dahil matanda ka na.
Matanda na ako.
Mm-mm.
Marunong akong ligo.
Mm-mm. Sa tingin mo ba, sa tingin mo ba, hindi ka pa ba matanda?
Marunong akong laba. Matanda.
Oh, matanda na pala eh. Di ba?
Hmm.
Kaya kailangan be mature.
Tanda ka na. Matanda na ako.
Kailangan maligo ka araw-araw.
Araw ligo.
Kailangan walang mag-aalaga sa'yo, sarili mo alagaan mo, okay?
Oh. Eh, tiriragaan ko.
Wala na mag-aalaga sa'yo kasi patay na si Marites.
Sino?
Marites? Oh, wala na mag-aalaga sa'yo.
Oh, pati si, ah, si Anante, marunong ligo.
Marunong din siya maligo pero kailangan niya ng ano.
Lalaba, marunong lalaba. Lalaba si Anante, hindi. Marunong ta.
Hindi.
Pare, ano yung laba?
Tuturuan natin.
Hmm. Lang ko talaga.
Kaya ito ka lang.
Yan.
Kasi mga kababayan, mula nung first day ng check-up ni Nancy, kahit nabuhay pa si Marites, dinala ko na to dito. Kasi alam ko naman na hindi naman siya kailangan bantayan. Basta tinuro mo kung saan yung bahay niya, higaan niya, yun lang. Basta bigyan mo lang ng pagkain kasi ito yung weakness niya, yung kumain ng kumain. Pero ngayon, wala na si Marites, kaya kailangan talaga turuan sila. Ang problema namin mga kababayan, ang laki ng uh, pagbabago ni Nancy ngayon. Bago ni Nancy ngayon, mula nung uh, hindi niya nakikita si Marites. Hindi namin alam kung anong uh, gagawin namin, first step. Pero naghahanap kami ng mag-aalaga kay Nancy. Dahil uh, ang gusto ni Nancy is babae. Siyempre, hindi pwede puro lalaki. Diba? Sarap?
Hmm.
Mm-mm.
Oh, ubus na agad.
Busin mo yung pichip-chip.
Aba.
Oo, busin mo muna.
Ubus niya.
Kape ni Vandam, ito. Oh, Boss Vandam, kap ang sarap naman.
Matapos tabi.
Si ano pa nagbibigay ng kape? Si Aling Rochelle.
Ma, bakit ang
Nani? Kay Yuri, kape.
Nab nabitin ako ah.
Saan? Ah, gusto mo pa?
Hmm.
Alin? Ito? O ito? Ito? Meron pa oh.
Hindi ito.
Ito, oh, sige, kukuha ko. Nabitin ka pa sa lagay na yan, ah. Okay.
Manto ah.
Ha?
Manto.
Ay, okay lang. Kasi handa natin yan.
Handa.
Oh, sa'yo to, Yuri. Pahingin platito, Han. Kakain kami ni Yuri. Ay, ito, pabasa out, please. Tanong sa'yo yung Amerikano. Bakit sila nagtanong?
Oh, Amerikano ma. Ah, tatay, eh, ah, malamali yung daan eh.
Ah, ah, naligaw sila.
Ah, oh, naligaw.
O, tapos,
Diba, ah, you will sana kaliwa, ah, you will sana na yun, ah, diretso, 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 diretso no, diretso no.
naintindihan naman ng kano.
Hmm, tano.
Oo.
Oh, pati Amerikano, matuwa tayo, yung Amerikana, matuwa sa akin.
Bakit yan natuwa?
Sino?
Ay, sabihin mo ba ng you were in kaliwa, you were in kanan, you were in diretso?
Oh.
Paano niya maintindihan kaya yon?
Yung Amerikano.
Pa, nagtanong sa'yo yung kano.
Oh.
Kasi naliligaw siya. Pero sinabi mo you were kaliwa, you were kanan, ay baka mas lalo naligaw yon.
<laughs> Dalawa, sa Amerikano, sa Amerikano, sa Amerikano.
Oo. Oo. Hindi kaya naligaw yun lalo?
Yung Amerikana matangkad, yung Amerikano matangkad.
Oo. Oo.
Hindi kami pantay. Nandito lang ako eh.
<laughs>
Yung, yung, Mar yung Amerikano, hingan ko. Ayun na na dalad, money. Yung Amerika, Amerikano, hindi ako bigyan ng dalad eh.
Bakit?
Oh.
Sabihin mo dollar, piso, hingin mo. Barya lang.
Barya? Ba,
Oo. Sabihin mo money.
ano, ang, ang, ang barya, dalad doon.
Hindi. Huwag kang magsasabi ng amount. Basta sabi mo, hingi ka lang.
Oh.
Kung magkano ibibigay sa'yo, yun na.
Dalad doon. Tapos yung dalad, papalit kong bartender. Papalit, may parang palit na malaki yun. Dalad.
Hindi ko alam kung magkano ngayon. fifty-four yata ngayon ang dollar.
Oh. Yung dalad, yung Amerikano, yung dala ng Amerikano. Ha? Dataragay, dataragay, yung dala ng Amerikano. Baleta, yung baleta, medulong.
O malita, ah, bago pa nga lang.
Oh. Oh. Eh, dati yung, dati yung,
Tapos naliligaw sila.
dati yung, natingnan ko yun. Ah, ah, Telephone Island, Cebu Pacific.
Ah, Philippine Airlines.
Oh, oh, nabasa ko.
Nabasa mo yon?
Yung, yung bagong Amerikano.
Logo lang nakita mo eh.
Ah, hindi. Ah, ah,
Ay, Amerikano, bakit Cebu?
hindi, hindi yung, yung, Mar yung Amerikanong baleta na lang.
Ano, ano laman ng maleta ng Amerikano?
Damit nila, siyempre.
Sa ba galing?
Eh, sa Amerika.
Amerika?
Oh, eh, dapat nagpaampun ka na lang sa kanya.
Sino?
Yung Amerikanong kausap mo.
Amerikano para dadala ng Amerika?
Mm-mm. Ikakarga ka nila sa maleta.
Ma, hindi ako sakya eh. Maleta nila eh.
Kasya ka doon.
Hindi.
Six.
Na, na, yung maleta, sasakay ako lano. Malaman ng uh, taniya. Titingnan yung maleta. Titita ko.
Hindi.
Ah.
Isisiksik ka nila doon sa ilalim.
Yan.
Babalutan ka nila ng dyaryo.
Tapos, sasakay ako lano.
Mm-mm. Tapos pag, hindi, hindi ka mahuli.
Muhuli ako. Tapos, at dating Amerika.
Basta huwag kang hihinga. Ganyan. Huwag kang hihinga pag nasa loob ka ng maleta pa.
Tapos, tapos,
Kasi pag humihinga ka, dadaan ka sa x-ray machine, pag humihinga, mahuhuli. Pero pag hindi ka hihinga, hindi hindi makukuha na x-ray machine.
maata, maata ng Amerika.
Oo.
Ano, ano sa hotel ng Amerika? Ano ra?
Uh, mula dito, twenty-four oras.
Ito oras nandun ang Amerika. Ta,
Oo, kaya mo yon. Hindi ka hihinga twenty-four oras.
kaya ko.
Kaya mo?
Wala inga. Tapos, tapos, hindi, huli ng Amerikanong pulis. Hanapan ng passport, visa.
Hindi.
Sabi, ano yung passport?
Hindi, pagdating dun sa Amerika kasi, sasabihin nung kano, anak ka niya.
Tatabihin.
Oo.
Pwede yun.
<clears throat> Pwede na yun.
Ta, ano ba yung Amerikanong pulis?
Hmm?
Babayaan ako.
Pabayaan ka na.
Adabi.
Matutuwa siya sa'yo. Basta tanong ko sa'yo, kaya mo bang hindi huminga magmula dito hanggang sa Amerika, twenty-four hours?
Kaya ko.
Kaya mo? Sige nga, sample nga. Hindi, oh, hindi kaya hinga.
Oh.
Ang bilis naman, twenty-four hours.
Hindi.
Matagal. Eh, gumagalaw yung kilay mo, gumaganyan eh.
Pa, pati, mo.
Da- dapat hindi gumagalaw yung kilay ganyan. Oh, walang gagalaw na kilay ha. Huwag kang ngingiti.
Hmm.
Oh, seryoso. Ba't uma, huwag kang hihinga, huwag gagalaw yung tiyan.
Pa, pati, malaman ng computer.
Oo, pag huminga ka, malalaman sa x-ray machine, kailangan hindi hinga.
Malahingan.
Walang hingahan yun, twenty-four oras.
Malahingan.
Oo. Kaya mo.
Dan.
Hindi hihinga.
Wala hangin yung bag.
Wala, walang hangin doon sa bag. Kaya nga kailangan hindi ka hihinga twenty-four oras eh.
Dadala kayo. Yung bag, puti butasin.
Hindi pwede kasi pag huminga ka nga, mararaman ng machine na may, may tao.
Tapos,
Pero pagka hindi ka humihinga, hindi nila malalaman na may tao.
yung computer, hindi malalaman yun.
Oo, pag hindi ka hihinga. Pero pag huminga ka, makukuha na. Mala, oy, may bandam, may bandam. Ah, di huli ka na.
Dan. <laughs> Dadarang kayo.
Hmm.
Dadarang kayo. Ayaw ko nung Pilipinas. Ayaw ko eh.
Ayaw Pilipinas.
Ito ko.
Bakit ayaw mo sa Pilipinas?
Pangit eh. Hindi maganda eh.
Bakit pangit? Ano ka ba?
Ito. Ito ko.
Hello, good morning po.
Ako, uuwi ako, Marika. Marika ko uwi.
Mm-mm.
Pwede.
Bakit ayaw mo sa Pilipinas?
Ha?
Eh,
Ito, ito ko bala ko. Ayaw ako, ayaw ko Pilipino, ito Amerikano na lang ako, Marika.
hindi na pwedeng mangyari yun.
Ito na, ito ko, Marika, titira ko. Marika, titira ko, Marika. Ano, ano, ano gagawin ko, Marika? Titira ko.
Hmm. Ano gagawin?
Taon, abon buhay na, doon ako titira, Marika.
Eh, ayaw nila sa'yo eh.
Hindi, ta, tatabi ko si Donald Trump, hindi ko. Ah, you mean, uh, you mean, uh, Donald Trump. Ah, you mean, uh, ah, titira ko, Marika.
Eh, English gusto niya.
Hindi, hindi.
Anong titira ako?
Nari, dadalagay, nari ko si Donald Trump. Sige, hindi sila dalawa.
Oh, sige.
Sige.
Okay.
Ah, ah, you mean, uh, Marika, you mean, uh, you, no, ah, you, you mean, you, you mean, ah, ah, ayaw, ayaw ko ng Pilipin.
I don't understand. No English speaking. No, I don't.
Ito ko, ito ko tira ko, Marika, titira ko.
I don't understand. No, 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 no.
Marika.
Speak English.
Ah, ah, eh, you wanna stand, uh, no, uh, Nira Marika.
I don't understand Tagalog. Um,
You wanna, no, live D. Ah, you wanna, na, no, you, uh, level, uh, you wanna, Niran Marika.
you win, you win, you win only?
<laughs> Ano pa?
I don't understand you win, you win, you win.
Dadaragay, dadaragay, papay ko ti, ti titira ko, Marika.
No, I'm not Daddy Frankie. I'm Donald Trump.
<laughs> You,
You win, you win, you win only?
ah, you wanna stand?
No, no, I don't understand. You win, you win.
Banan, no. Level D.
So, ayun mga kababayan, no? Ito lang muna yung update ko sa inyo about Vandam. Si Vandam officially dito na lang siya sa akin sa Makati. Tapos after namin pakainin, pupunta na naman kami kay ano, kay Nancy ngayon mga kababayan. Uh, abangan nyo po ano mga ganap about Nancy kasi nang problema, medyo nang problema kami ngayon sa pag-aalaga kay Nancy dahil ang laki talaga ng pagbabago niya mga kababayan mula nung hindi niya na nakikita si Marites. Hindi pa namin na totally, although sinasabi namin na wala na si Marites pero hindi ko alam kung naiintindihan ba niya. Parang hinahanap niya talaga. No? So maraming maraming salamat mga kababayan. Happy Happy New Year po sa atin lahat. January one po. Ayan. God bless po sa atin lahat. Mag-iingat po kayo parati. Salamat and bye-bye. Vandam, bye-bye ka na.
Babay.
Bye-bye lang. Ganun lang.
Babay lang.
Walang Happy New Year sa lahat.
Happy New Year.
Hmm.
Hmm.
Oh, sige.
Happy New Year, bago taon.